Happy Friday, everyone! Pumunta kami sa bahay ng kaibigan namin para siya ay surprise. Pero kami ang ma-surprise. Sino ba naman ako para hindi ma-surprise sa masarap na turon? Alam mo ba kung paano lutuin ang turon? Big question mark. Ang sagot ko, alam ko kung paano kumain ng turon. Magluto, ikaw na lang, pwede ba? Next, ang masarap na pansit, pampahaba ng buhay, pampahaba ng friendship, at lalo masarap kung pipigaan mo ng lemon para bang naghalo ang alat at asim, di ba? At syempre, para ma-neutralize ang ating diet, meron tayong prutas. Prutas kayo dyan. At parang ano bang masarap ito eh. Kasi may mas masarap na bahagi ng katawan ko na kasing sarap nito. Yan. Tapos syempre, para matamis ang pagsasama ng magkakaibigan, meron tayong donut. At meron diyang kape na lalabas mamaya. At ito ay, yan. O, di ba? Healthy living talaga kami ngayon. At tayo naman ay hali kayo at ipapasyal ko sa kusina ang kaibigan namin na iso-surprise namin, kami ang sinurprise. O, di ba? Kasi siya ay best chef sa pagluluto ng spaghetti. At meron pa siyang bake. Ay, alam ko ito ay isda. Di ba? Tapos, ano pa ba ito? Diyos ko po, nang bungkang. Ay, ito panalong panalo ang pampano. At ngayon ay Friday, alam nyo na, pampaano. Kakain tayo niyan para tayo may pampaano. Tapos ito ay ang sabaw para sa malamig na panahon. So, ang bottom line, mga kaibigan, ay masarap na buhay dahil masarap mabuhay ng merong mababait na kaibigan. Hanggang sa muli, today is Friday. Choose to be happy. Bye!